Oh! Yan, mga tropa, nandito sa baba, oh. Ayan, falls nila, ayan. Yan, yung sa pinakataas ng waterfalls, oh. Yan, ang linaw ng tubig. Galing dun sa bukid, oh. Kaya may tinatagong ganda pala dito sa Balatan. Ang ganda dito. Ang linaw ng tubig, oh. Napakalinaw. Kaya sulit din yung pagpunta namin dito sa Camarines Sur. Yan, galing sa bundok yan, galing sa bukid.
Pupunta kami sa Nagsusom Falls.
Ah.
Balatan, Blue Lagoon.
Yun.
Banatan?
Banatan, hindi Banatan.
<laughs> Banatan.
Lagi ka naman si Banat eh. Nagsuso.
<laughs> Nagsusom Falls
Sabi.
and Blue Lagoon.
Hi!
Yun, oh.
Ito na ang paghahanda. Tanghaling tapat.
Bukas kasi magbabay.
Mga walang katala-tala, mga gala.
Mga gala ng sa akin to, gala. Ito na.
Hi.
Yun. Yun o, yun o.
Paano makakapunta?
Op. O, ito may-ari ng bahay.
Kaya yan. Basta kaya eh. Sayang naman ang punta nyo dito.
Ito may-ari ng falls. Oo. <laughs>
Falls. April Falls.
Ang paghahanda, ito na. Magkapatid, sasama rin to. Ito si tatay. May-ari ng bahay.
Ay, pero lang may helmet.
Oo.
Init.
Ito yung asawa na may-ari ng bahay.
Parang baliktad ah.
Oh. Say hi.
Ano Del?
Hello! Andito na mga gala! Oh! <laughs> Andito na!
Shout out nga pala, simpatiko.
Nandito na kami ngayon!
Sa Blue Lagoon!
Mga katulad.
1, 2, 3!
Alam mo, may dadaan, oh.
Oh, ito na mga katropa.
Oh, ano lang ha, isang lagok lang ha.
Ito aming tour guide.
Oh.
Ito, pakilala natin. Ayan.
Oh, galing sa lupa, umakyat sa bundok, hindi sa langit.
Oh. No, yo.
Kaya mukha Saan ba entrance?
Tara na, doon ang ano. Doon.
Oh, pandito na mga tropa, handang-handa na sa paglusong.
Ano yun? Magkano?
Saan ba ang daan?
10 per head ba?
Ano ba? Barangay yan ba?
Di, sa motor lang yun yata.
Ah, sa barangay lang.
Ah, 15. Bigay, bigay, 15.
Ay, iba pa yung entrance doon.
15 lang pala. Bigay mo na, 15 lang pala mo rin.
Eh, naka-insert nga, oh. Malay nyo.
Oh.
Maliw yung ano.
Mapakinabangan mo insurance nila. <laughs> Diyan mo.
Oh, ito na, magbabayad na ang tropa. Halagang 15 pesos oh, per head.
Ay, hello.
Barangay lang yan, barangay pa lang yan.
Tapos bigla ka nagbaw.
Ay, konnichiwa!
Ito.
Anyang sayo!
Ay, oh. Di ba? Gusto niyo naman maging bata? <laughs> Balik tanaw.
Puta, subukan mo gugulong ka sa unahan. <laughs> Baliktad talaga, dito na, oh, baliktad. Ito na, nagakuha namin ng picture.
Biglang naman yan.
Isa lang na yun.
Wait lang, ang laki na naman.
Tanggol may vlogger.
Atay mo na.
Nay, malinaw ba kami?
Malabok.
Nay, maputi ba tong katabi ko?
Okay,
1, 2,
Ayo, yung black na yun.
Ito kapatid niya rin.
Sasakay na kami ng ano? Bangka.
Ay!
Karera yan ng bangka ah!
Pre, may vlogger kayo, may tracker kayo.
Oh, Team Green, Team Orange!
Doon ka, Rochelle, sa orange.
Oo. Hoy, hindi pa kami sakay!
Dito ka na kasi.
Ay, mananaya ka.
Ay, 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 naiwan na kami.
Naiwanan!
Dalawa lang. Oh, alis na kami. Dito ka na.
<laughs> Dalawa lang ba? Dito na! Mi! Mi, dito ka.
Grabe ba?
Pinky, Pinky.
Doon ka na.
Ay, sandali lang.
Nagalaw sa
Ay, yung vlogger namin! May vlogger kami!
Oo.
Oh, karera? Team Orange? Team Green?
Oh, Team Green, oh.
Hindi ako makahinga ng Kabada, mabigat ka eh.
Ano yan sa gitna? Oh, baka.
Ano na? Gumit ka.
Dito ka, dito.
Ano? Dragon Boat?
Dito ka, mabigat ka.
Oo. Karera, karera. Karera.
Hoy, bawal lunggoy oh. Bawal lunggoy. Ay, baba na ako.
Hindi na ba, ano? Hindi na ba?
Exit lang. Woo! What's up?
Ano, kulang pa?
Ah!
Balance lang po, balance.
Ah, balance, balance daw. Balance.
Balance.
Oo. Oy, dalawa daw. Oo, Dan!
Pantay na, pantay na.
Ay, isa pa daw doon.
Hindi halata, pre. Nagigipis na yan.
Ayan, nagkakasiyahan. Papunta sa ano? Falls. Why? One way!
Ah, gusto niyo?
Pagkain. Yan, pa, ano, pa, roll on na. Roll. Ay, naka, ano na yan, on na yan. Oh.
Ay, kuha naman to dito.
Urong-urong ka dito.
Ha?
Picturean mo rin kami. Pinicturean nga kayo.
Video mo na, video mo, video mo! Ah, video na, oh. Ayan.
Papaihilang na sa unahan.
Ah.
Nasa.
Lasang ginatan.
Hindi ako naglilingon. Huwag ba?
Ay, pabalik na tayo. Ayun na yung worth 100.
Tingnan ko.
Ay, pagdating dito.
Ah, ito lang. Hanggang dito.
Oy, vlogger, video mo yung Oo.
Dadaan yan, dadaan.
Ah, dadaan din tayo dyan. Abubatin.
Dadaan mong buhatin.
Kasi ano dati? Kaya din.
Mababa kami. Hindi ro kaya.
Baba?
Hindi ro kaya.
Bababa?
O, sino pinakamabigat? O, makaramdam na.
Oy, yung mabigat sa inyo, hulog nyo!
Parang lahat sila.
Hindi, hindi na sayad.
Hindi,
Hindi na sayad.
Sayad, sayad.
Hindi na nagalaw.
May sayad talaga eh.
Ay, ay.
Ay, hindi na, bumaba na yung dalawa eh.
Oo.
Hindi na sayad. Alam niyo na kung sino mabigat.
Sayad, Bawas ka, bawas pa rin.
O, bawas, bawas! Na!
Oy, Neymar!
Oh, si Vlogger!
Op!
Asawa, nakasayad pa, oh.
Wala, tinulak na lang, oh.
Punta na lang kayo.
Geng, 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 geng!
Oh, ayan.
Hindi na tayo makalis! Nakasayad!
Baba naman eh, ano.
Wala, balik mo yung 30 ko. Happy tayo ah. Balik yung 30 ko.
Yes!
Okay na!
Makulan yung bayad ni Kuya.
Maganda po, marang Palawan.
Oy, additional 20.
Ano sa Palawan?
Additional 20 daw. Ang bigat niyo.
Oh, welcome to Palawan.
Dan, lagay mo sa simpatiko, tsaka sa ano, yung buo.
Welcome to Palawan. Welcome to Palawan. El Nido pa.
Ano?
Akin na. Rico, ano mo to?
Para sana.
Ay, video mo.
Oy, Bitaw.
Nakat na yan.
Yeah.
Pwede ba? Yeah. Eh, naman, red mo, red mo. Pwede mo yung ano, red. Pwede mo yung red.
Wala pa pala.
Wala pa pala.
Yeah.
Yan o.
Huwag daw maingay.
Alam mo, huwag maingay. Baka mag-abo ka nga. Tabi-tabi po. Hindi na lang po maingay dito. Ay, Diyos ko po. Malalim.
Nakakatakot. Ilawan, ilawan.
Ilawan mo.
Uy, nasa kuweba.
Hi guys!
Oh! Ah, dito na kami ngayon sa ano.
Dito na kami!
Ay, ang lamig ng tubig. Ang ganda dito sa loob. Ayan, dito na kami. Ayan o.
Oh, yun, ang saya ng tropa dito. Yan. Ginaw na ginaw na ba? Di ba naman? Ay, dito na kaya nakapunta.
Tama ka pa rin, Neymar. Yeah.
Oh!
Okay na?
Welcome to my vlog! Welcome!
Isa pa, isa pa! Nagustuhan ko yung talon nito.
Ang saya ng tropa dito sa ano. Yan o.
So yun, thank you po sa lahat ng mga nanonood sa video ko na ito. Shout out nga pala kay Rogin Flores, kay Norman Gubantes, sa 711W Yak, sa One Simpatico Riders Club, kay Mano Generoso Ignalig, kay Mario Pangot, kay Neymar Bacaro, at sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel. Please share, like, and subscribe my YouTube channel, Lops Olaguir. And thank you po and God bless.